Good morning guys. Sa master naman tayo. Ang laki ng ano niya, uh, bathroom area. Ito maganda, di hindi masikip. You know, bathroom lang to. Parang <laughs> isang bahay. So, napakaraming kabinet. You know. Yeah, ito yung aayusin natin sa ibabaw. Ngayon, kailangan baguhin. Hindi rin magkatugma yung ano, yung bago at saka luma. Yan ang mahirap pag magkaiba ang brand, magkaiba din ang kanilang pin, sakit. Uy! Dandahan lang, Rickman. May, may dalawang pundi kasi dito. Hirap tanggalin. You know? Yan, unahin ko muna yung isa. Unahin muna ni Rickman. T five pa rin dito. Tumama yung ulo ko sa ano, shower. Shower head. Ah. May kabuk. Grabe. Ito. Ito yung unang pundi. Hmm, pero hindi naman ang itim. I-double check ko to. I-double check. Ngayon magpagana mo muna ako ng isa. Bago. Ito. Akari. Uy. Sobrang haba. Kasyang-kasya lang talaga. Yuhu! Mm-hmm. Parang alanganin. Sana mag ano. Ah, kasyang-kasya lang talaga. Iyon oh.
Testing. Testing. Ito na guys. Dugtong, tingnan nyo yung linya. <laughs> Linya na original guys. <laughs> Ang ganda pagka-tape oh. Walang kain yung nag-tape nito. Hindi man lang hinatak. Pambihirang buhay. Tinipid sa one electrical tape. Ya, ito medyo okay-okay pa. Yan oh. Ah, ganun din sa kabila pala. Bumukas oh. May maluwag. Kaya pala pag ginagalaw na ano, sobra-sobra yung wire niya. Yan oh. Ayusin ko yan guys. Ayan guys, konti na lang yung wire. Tingnan mo, nakuha ko na wire. Ang dami. Sobra-sobra yung wire nila guys. Ayan oh, maglagay na lang tayo ng tape, electrical tape. Situtulak ko na lang yung dalawang pinagdugtong ko. Yan oh. Yan, dalawa. Ito isa, bago. Akira. Sana, sana di uusli yung wire sa likod. Tukod. Sana hindi uusli. You know, tutulak ko pa yan. Ngayon maglalagay muna ako ng electrical tape. Iyan o, maglalagay na tayo guys ng electrical tape. Yan, habang ano, dito sa master. <laughs> Pahirapan pa rin pag ano, yan, may kaunting hila pag naglagay ng electrical tape para maganda ang ano niya, kapit. Tapos hindi lang kay isa lang, dublihin yung pag-tape. Mm-hmm. Tapos hatak, hatak uli. Oh, hatak, hatakin para hindi bubuka ang electrical tape.
Oh, final. Oh, yan. Oh guys, bubukas pa kaya yan? Bubukas pa kaya yan? Di na yan. Yan, kabilang linya. Ah. Kabilang linya. Yan, bali. Yan, baliin natin uli konti. Para yung tip. Uy. Baliin. Yan yung balilak, yung bali. Yan. Tapos, kailangan hatakin ng husto. Yan o. Bubukas pa kaya yan? Yan. Na. Oh, siguro yan ang nag-tip ni noon. Hirap na hirap din. <laughs> Ayan, ganyan guys ha. Hindi na basta-basta bubukas yan. Ngayon, install na natin. I-tap na. I-tap na ang linya. Tulak sa loob. Tap na. Yun, tap na lahat. Yun o. Tukod na talaga sa kabila. Ngay. Push natin. Yun o. Maliwanag na, maliwanag na guys. Oh. Tamang-tama lang talaga yung ano, yung wire niya. Hindi lumabas. Pantay lang. Ayan o, may pinagdugtong. Ilalabas ko kaya. Konti. Iya. Iyan o. Cove light. Tingnan ko ang clearance. Iyo. Okay, boss. Alright. Labas konti dito.
Sentro. Yan. Yan, okay na okay na guys. Ayan, hanggang dito na lang guys. Ito na yung pinakalas na ilaw na cube light. Sa baba, sa grahe na lang. Pero kulang ang ilaw. Inubos dito sa loob at saka sa kusina. And thank you for watching guys. Bye bye!